Good morning, kalolo, kalolas, aunties, uncles, titos, and titas. Welcome po sa aking YouTube channel, Lolang Lagalag Vlogs. Uh, kung bago po kayo dito sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe para po updated po kayo sa aking new vlogs. At don't forget to hit the bell button notification. Uh, kaya for today's video ay uh, dadalawin ko po si Nanay Angie. Gawa nung matagal ko na pong hindi po siya nadalaw. Three weeks po akong nawala dito sa amin. Gawa nung uh, nagpunta po ako ng malayong probinsya para po sa paghatid namin sa aming kuya na sa kanyang huling hantungan, ibig ko pong sabihin. Kaya medyo nagdaan po kami sa ang aming pamilya sa pagsubok, kaya nakakalungkot, pero uh, life must go on, ika nga. Kaya po, for today's video po, dadalawin natin si Nanay Angie, kung naalala niyo po. Uh, ilang beses ko na po siyang napuntahan. So, sa abot po ng aking makakaya at maitutulong, ay hindi ko po siya nakakalimutang puntahan. At may malungkot na balita na akong nasagap, uh, buhat din sa kanya na namumroblema po siya sa kanyang anak na single mom. Single mom na may apat ding mga anak. Kaya po sa ngayon, si Nanay Angie po ang kumakalinga sa kanyang mga apo. Kaya bisitahin po natin siya. Let's go! Hello mga kalolo, kalola. Magbibigay po tayo ng tinapay kila Lola Angie. Yan po siya. Tapos, kalakal. Kalakal na pwede nilang gamitin. So, let's go!
A few moments later.
At bago po pala namin pinuntahan si Nanay Angie at bago namin siya nakita, ay pinuntahan ko po siya ng umaga pero hindi ko po siya naabutan. Ang naabutan ko lang po ay ang kanyang apo at saka ang anak niyang single mom.
Yan, magbibigay po ako ng kalakal kay Nanay Angie. Kaya lang parang wala siya sa ngayon. Parang apo lang niya at yung anak niya ang andito. Yan. Andito isang apo ni Nanay Angie. Di ka na ba nag-aaral? Di ka ba kumakain ng upo?
Nakakain. Opo.
O, ba't di ka marunong magpo at opo? Di, di ka ata na, oh, di ka ata naliligo.
Ah. Salamat po. Nililigo ako dati. Tapos
Dati, ngayon hindi na.
Ah. Aray ko pa rin ako.
Ayan ang poso, oh. Ligo ka agad.
Wala. Wala.
Tapos di ka pa nakatsinelas.
Wala man talaga.
Mabububog ka.
Yung, ilan na to?
Mm. Grabeng hirap ang ano. Tao po. Tao po. Andito kaya? Ay ako, kagigising lang. Gandang maga. Gusto mo ba ng kalakal? Marami akong naipon sa amin. Kunin mo. Bigay mo number mo sa akin. O kaya kunin mo yung number ko. Text mo ako kung gusto mong kunin sa amin. May mga pwedeng event, pwedeng gamitin mga kalakal doon. Di lahat ay ano, mga kalakal talaga. Merong mga gamit na pwedeng gamitin. Ano. Itong anak mo. Oh, madungis na yung damit mo. Asan na yung mga binigay kong damit sa'yo? Diba, marami yon. Baka hindi na kayo naglalaba. Tinatapon nyo na lang pagkasuot. Ha? Yan. Ligo ka din. Sige nga, sayaw nga TikTok. Post natin. Yan. Medyo nahawanan na po ng basura ang palibot nila. May mga tanim din na sila. Mga talbos ng kamote. Ayan.
Pagka may time ka, kunin mo. Bakit tanghali ka nang gumising? Ah, naglaba ka magdamag? Pero parang wala namang mga nakasampay na nilabhan mo.
Five hours later.
Hello mga kalolo, kalola. Magbibigay po tayo ng tinapay kila Lola Angie. Yan po siya. Tapos, kalakal. Kalakal na pwede nilang gamitin. So, let's go. Papunta na po ako kila Nanay Angie. Sana maabutan namin siya sa pwesto niyang pinagtitindahan. Titingnan namin sa dito sa may gasolinahan kung andyan pa si Nanay Angie. Diyan po siya nagtitinda. Ay, wala na siya. Punta na lang namin sa bahay niya.
Uy, Nanay Angie! Oh. Kaaga mong umuwi. Ay, si Nanay Angie. Ibibigay ako sa iyo eh.
Saan?
Tinapay, pandesal. Eh, eh, umuwi ako ng probinsya sa Isabela.
Saan? Ah, hindi naman. Ang layo na rin sa.
Opo, to, ato. Namatay ang kami. Ito ba na? Okay.
Ano? Ilocano kayo doon din?
Opo. Nueva Ecija at saka Isabela province namin.
Asawa ko Ilocano din.
Ay, asan na ho siya?
Patay.
Taga saan ho?
Ah, Abra.
Ay, pure Ilocano kami ho. Nueva Ecija. Ayan, may nagbibigay sa akin ng pandesal dalawang araw na ang dami. Pagkain. Ito, gusto niyo ba to?
Opo.
Pinakukuha ko sa anak niyo. Ay, hindi naman niya kinukuha. Eh, yung mga boteng mineral, ito na, binigay ko na sa mga gwardiya, isang sako yun. Pero ito kasi kalakal na pwede niyong gamitin.
May pitsil, oh.
Yan. May pitchel, may ano.
Kailangan ko pala may pitsil.
Ayan, ma- ilan ho yung pitchel dyan? Ayan. Yan. May baunan ng mga bata.
Hmm.
Yan. Yan nyo.
Saan kayo nag-uwi dito?
Diyan ho sa Lancaster.
Uh, ba't nakita mo ako?
Ay, nag, tiningnan, pinuntahan ko kayo doon sa pwesto nyo. Eh, wala ka naman. Kaya sabi ko, punta na tayo sa bahay nila. Kao. Eh, nung nakaraan pinuntahan ko kayo, wala kayo.
May sakit kaya ang apo ko.
Ah, anong sakit?
Hindi makakain.
Baka malnourished na kasi.
Isa
Parang yun ho bang anak nyo walang bisyo?
Ha?
Baka naman nagsusugal.
Nag-ano lang, nag-inom.
Naku, yan ang hirap. Mahirap na nga ang buhay, mag-iinom pa.
Ako na nga, sakit nga ulo ko. Pinipilit ko para makakain kami.
Eh siya, anong ginagawa? Naglalasing lang.
May asawa siya eh.
May asawa na namang bago.
Oo, eh ako wala. Nagkatulong sa akin. Yung an- lalaki kong anak, yan ang katulong sa akin. Nagkuha ng mamarinda ko.
Sabi niya wala siyang asawa. Ay, may anak yung ano, babae. Ang dami na nga ano, nag-asawa pa, tapos ang asawa, paano-ano lang. Dapat din, nag-ano na siya, priority na niya ang anak niya. Ako ho, nanay.
Nakapunta ka na sa bahay?
Oo, nung nakaraan, pinakukuha ko nga itong kalakal. Marami yan eh. Ite, binigay ko na lang sa basurero yung mga bote ng mineral at saka yun. Ito na lang Ang itinira ko kasi pwede niyong gamitin kung gugustuhin niyo. Yan, kaya nga ba kinukutuban ako sa anak niyo eh, na may bisyo. Na ano, na hindi makuhang maglaba.
Hindi nga, tingnan mo naman bahay niya.
Kaya nga, sabi ko, maski mali.
Tingnan mo yung anak kong lalaki, ha.
At,
Naglalaba yan, hindi naglalaban yung damit ko.
ayun ho bang nandun sa bungad? Anak, yun ang anak niyo?
Anak kong lalaki.
Oo, yun.
Nakita mo na yan?
Kasi meron siyang pinuntahan. Kunin mo yung number ko para ano, mag-text ka sa akin. Kunin mo yung mga kalakal ka ko. Eh may lala, pinasok siya sa unang kwarto, yung bago yung kwarto niyo.
Oo.
Yun. May mga tolda ako dyan eh. Di ba, di ba kayo nauulanan pag uh, ano?
Naulan nga kung mag- mag-ulan man eh. Tutulo. Lahat may tolda ka.
May ano yung dati kong ba, dati kong ano ng tarapal ng e-bike ko.
Hmm.
Yun, pwede mong pang tapal-tapal yun doon. Sa uh, Pasko, naglilikom pa ako ng ibibigay ko sa'yo. Hindi ko nabibigyan yung anak mo.
Wag, ako lang.
Ma, mabisyo pala, yung mga anak, anak na lang niya.
Mga anak mo, anak na lang nila si...
Kasi meron akong kapitbahay na mag-aano daw, mag-i-sponsor ng Jollibee. Sana matuloy, sampung pamilya daw ang anyang kanyang i-sponsor sa Jollibee. Yun. Kasi naghahanap talaga ako ng sponsor para makatulong sa inyo. Yan. Kasi ang pumupunta ako dyan ng maaga, wala na kayo. Ah,
Kaaalis ko lang yun doon.
sinabi. O sige na, hindi na kami magtagal.
Sige.
Buti na habol kita. Ah, uh, pupunta na sana kami doon sa bahay niyo bago pa ako pumunta nito.
<laughs> Salamat po.
Ah, nakaubos na kayo ng paninda niyo.
Ito na lang, hindi. O, sa'yo na lang.
Ano po ito?
Sabi.
Oh, kailangan. Ay, wag, dadalawa lang kami nitong apo ko.
Wala na makakain yan. Sa'yo na yan, hindi yan i-vlog mo.
Baka mamaya mo. Isa lang. Tinda mo itong isa. Sayang din. Salamat. Salamat din.
Salamat din.
Basta ano, wag ka lang mag-alala. Basta kung ano, mag-abot-abot lang ako kung meron ako. Kasi nagkaroon kami ng malaking problema. Kaya napatayan kami.
Mm.
Tapos nagkaroon nga ng malaking problema. Tumabi ka.
Di ba, mayroon nagpunta sa bahay na vloggers ko? Ikaw yun?
Ako yun. Ako daw yun. Kaya nga, hindi ko nararamdaman ko yung anak niyo. Ano eh, may bisyo kaya ano, tanghali na. Hindi pa bumabangon.
Hindi. Oo nga.
Tapos ito pala may asawa. Mahirap Na nga ang buhay, nag-asawa pa, ang dami na niyang anak.
Yung mga anak niya nag-aano kawa kawawa naman mga bata, eh.
Dapat priority na lang niya.
Kung wala ako patay yung mga bata.
Oo. Yung anak niya ang may sakit.
Mm, pero din yung mat maliit.
Anong sakit niya?
Lagnat.
Painumin lang ng paracetamol na.
Mm.
Tingnan ko lang kung maka, aano ako ng paracetamol, manghingi na naman ako sa kapitbahay.
Hmm.
O, sige na, ingat.
Sige, ingat kayo.
At kami uuwi na rin. Ay, ingat ha.
Oh, sige.
Oh, sig pa sana makatulong yung binigay kong tinapay sa inyo.
Opo.
Pang ano din sa ano nyo, pangpakain nyo rin sa apo nyo.
Oo.
Ayan na, sige na.
Ba-bye.